Parami na naman ng ating makakain ngayon. Yan guys, ito na yung ating sausawan, no? Hmm. Kamatis. Yan. Hmm. Hmm. Yan, no? Wow! Bagong. Bugoong kung tawagin sa amin guys. Sa Kailocanuan. Ano? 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 Yan guys. Kain na tayo. Kagayak na ang ating kakainin mga guys. Yan. Ito yung aking ginayat kanina na mangga. Tapos may kamatis. May galunggong na pirito. Saka ito yung namimiss kong ulam guys. Yung talong na bilog. Ayan. Tapos, ayan, nagtorta rin si Mama Lorna ng kangkong. Ayan, tortang kangkong yan guys. Ayan. Diskarte lang para magkaroon tayo ng ulam. Tapos ang ating kanin ngayon mga guys, tilaban. Tilaban. Meron naman tayong kanin na, no, bagong luto. Pero ito yung ating gustong kainin guys, yung lamig na kanin. Yan guys, pwede na tayo kumain. Bago tayo kumain mga guys, pasalamat muna tayo. Diyos amang makapangyarihan lahat, marami pong salamat sa blessing na pinagkaloob mo ngayong umaga. Basbasan mo ito, Panginoon, ng kalakasan, kalusugan sa aking katawan. Patuloy ito, Panginoon, magamit sa paglilingkod sa iyo, Lord. Salamat po. In Jesus' name. Amen. Okay guys, kain tayo. Ito yung lamig na kanin. Ayan. Paparami na naman ng ating makakain ngayon. Tabi muna natin itong ano. Dito ko na kasi guys inano yung bagong. Kaya hawiin lang muna natin para tayo makapag sausaw. Ayan. Ito yung unahin natin kasi ito yung namimiss kong ulam. Talong na bilog. So guys, oh. Mm. Mangga. Mm. Ang ating kamatis guys. Hindi ko na ginayat ng pino. Parang nasisiyahan ako guys kainin pagka ganito. Yung malalaki yung ating gayat. Ayan.
Tortang kangkong mga guys. Ayan o. Diskarte lang para magkaroon tayo ng ulam guys. Walang problema sa kangkong dito dahil marami tayong kangkong. Ayan o. Mm.
Ano, digitize this pala.
Ito pang the best dyan guys. Oh. Puso ng saging. Pinirito rin natin guys. Ayan. Imbis na laga, prito. Ayan o. Hmm. Lamigin muna natin, mainit. Bagong hango guys. Uh. Ayan o. Um. Init. Maparami ang kain ko nito. Kaya ganito ang ulam. Mm. Tortang kangkong. Ayan. Para tayong nasa probinsya nito guys. Kasi may puso ng saging, may mangga, may talong na bilog. Ito yung talong natin, oh. Hindi makita. Hmm. Ano lang yung pagkaluto niya guys. Half cook lang. Yung puso ng saging. Hmm. Hmm. So guys, hindi natin kaya ubusin to. Tira tayo ng hapunan. Ilang muna may share ko sa inyong video mga guys. Maraming salamat. Peace tayo mga guys.